Lintik talaga tong anak ko! Teka nga, matawagan. Baka kinuha na ng manananggal to. Bakit ba kasi ako yung hinahabol mo eh? Hindi naman ako buntis. Adik lang ako sa computer shop. Eh ano naman kung adik ka sa computer shop, eh may lamang loob ka pa din naman eh. Kakainin ko yan. Ay nako, Aling Ana, wag mo na tawagan yung anak mo. Kinuha na ng manananggal yun. Ano ba naman tong anak ko? Ayaw sumagot.
Wala na yung anak mo.
Teka nga, Aling Marites. Madaling araw na nakikipagchismisan ka pa din. Ikaw talaga napakachismosa mong kapitbahay eh. Aba, pasmado yung bunganga mo, Aling Ana. Ikaw nga yung chismosa dyan eh. <laughs> Akala ko hindi totoo yung mga manananggal. Totoo pala. Hoy, wag mo kong iwan, Diyos ko. Ah, iniwan ka ng mga barangay tanod, no? <laughs> Hoy, ikaw dapat yung hinuhuli ng curfew eh. Bakit 3 a.m. kasi palipad-lipad ka pa dyan? Ano ako, oh Bob, ikaw dapat yung hinuhuli ng curfew. 3 a.m. na kasi, bakit ka pa naglalakad dyan? Computer pa more. Tsaka paano ako huhulihin ng curfew eh, lumilipad ako. Ayaw talaga sumagot ng tong anak ko ha. Teka nga, isa pang tawag. Huwag ka nang tumakbo, kakainin na kita. <laughs> Nagmamakaawa na ako, huwag mo na akong kainin. Ah, wait lang. Wait lang, manananggal, may tumatawag. Ayan na, tinatawagan ka na ng nanay mo. <laughs> Ayan kasi, tumatakas ka pa ng 3 a.m. para lang mag-computer ngayon. Kakainin na kita. <laughs> Lintik ka talagang bata ka. Ano, hinahabol ka na siguro ng manananggal, no? Oo, ma, hinahabol na ako ng manananggal ngayon. Totoo pala. Lagot ka ngayon sa nanay mo. <laughs> Ma!
Napakakulit mo kasi. Ibigay mo na lang yung cellphone mo sa manananggal.
Eto, ma, ibibigay ko?
Oo.
O sige, o sa'yo na lang tong CP ko. Basta pumunta ka sa bio ko tapos i-DL mo yon. Nako, mananalo kayo ng mga ganon, mga CP. Hoy, hindi ako snatcher. Kakainin ko yung laman loob mo.
Ay, kasi napakakulit mong bata ka.
Mare, ano, hinahabol na ng manananggal yung anak mo.
Oo, Mare.
<laughs> Deserve! Hoy, Aling Marites, napakasama naman ang ugali mo. Manananggal ata yung anak mo eh, si Maria. Nasaan ba yung si Maria? Anong manananggal yung anak ko? Teka, tatawagin ko anak ko ah. Hoy, Maria, lumabas ka nga dito. Manananggal ka daw eh. Pinagbibintangan ka ng kapitbahay natin. O sige ma, ito na. Hoy, Aling Ana, grabe ka naman magsalita. Hindi ako manananggal. Natutulog ako. Yung ingay-ingay nyo, nagising tuloy ako. Ay, pasensya ka na, Maria. Napakatismosa kasi ng nanay mo eh. Hinahabol na kasi ng manananggal yung anak ko, si Jose. Ano? Hinahabol si Jose ng manananggal? Ano ba yan? Sana okay lang siya. Ha! Kukunin na kita. <laughs> Ma, kinukuha na ako ng manananggal. Napapagod na akong tumakbo. Tulong! <laughs>